Nagdala ng iba't ibang gamit para makapag-ingay lang ang mga estudyante ng Toro Hills Elementary School ngayong umaga. Bilang paalala yan sa panganib na dala ng mga paputok ngayong papalapit ang pagsalubong sa bagong taon. May ulat on the spot si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Sandra, alam naman natin kapag ka dito sa paaralan, ano, kapag ka maingay ka, eh malamang-lamang mapapagalitan ka ng iyong teacher. Ano? Pero ngayong umaga dito sa uh, Toro Hills Elementary School dito sa Quezon City ay libreng-libre ang mga estudyante na mag-ingay at uh, magpaingay ng uh, kanilang uh, mga gamit na bitbit uh, papasok dito sa paaralan. At bago kasi magsimula yung klase, isang parada ang uh, isinagawa ng paaralan para ipaalala sa publiko na lubhang mapanganib ang pagpapaputok, pagpapaputok bilang salubong sa bagong taon at maging sa Kapaskuhan. Kanya-kanyang gamit ng uh, ang dala ng mga bata mula sa mga plastic na mga batel, kaldero, torotot, silbato at syempre yung kanilang mga boses. Ilan naman sa mga mag-aaral ay nag-costume pa na kunwari ay mga nasugatan dahil sa paputok. Ayon sa grupong Ban Toxics na partner ng paaralan sa, para, sa parada ngayong umaga, uh, bukod sa delikado sa kaligtasan ng mismong pagpaputok, uh, pagputok ng firecrackers at fireworks, banta rin daw sa kalusugan ng ayon sa grupo ay toxic chemicals na matatagpuan sa mga ito. Kabilang sa mga kemikal ay cadmium, lead, chromium at iba pa na posible raw makapinsala ng nervous at respiratory system ng katawan. Muling nanawagan ng grupo sa publiko na iwasan na ang mga paputok at idaan na lamang sa pag-ingay ang mga selebrasyon para sa paparating na bagong taon. Dagdag pa ng grupo, kailangan ng puspusang kampanya laban sa paggamit ng paputok, lalo pa isa na namang fireworks factory ang napaulat na nasunog sa Cebu kahapon na ikinasawi ng ilan at nagdulot naman ng injuries sa iba pa. Pagkatapos itong parada ay nagtipon-tipon ng mga mag-aaral ng Toro Hills Elementary School sa loob ng paaralan para muling bumira ng paingay bago magbalikan sa kanilang mga klase. Sandra?
Maraming salamat, Cedric Castillo.
Mga kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.